Pero malaki ang katawan aray. Ang paa, ina, ang paa para sa baka. Oo, ang laki nga ay. Tingnan niyo naman lambi. Parang, ano, ang tapang nga. At ari naman ho. Kung gusto niyo, ay solidong katawan, wala lang ho rin sungay. Huwag mo ko susuwagin. Ari ho. Nang, laki nga. Ang dibdib ah, parang pader. Ayan, nandito naman tayo kay sir na mga breedingan. Mga babae nandito, dumalaga.
Wag na, luwag naman. Ha? Ayos na yan dyan. Luwag naman, makukunan ng picture ng
Ayan. Kuya, saan mo dadalhin? Ah, ihiwalay. Ayan ho, isang magandang magandang umaga. At papasok ho tayo dito sa kambingan ni sir. Ipapakita ko ho sa inyo yung mga quality barako dito sa loob ng kanyang kambingan. At ito nga ho mga barako ay tatlo na quality quality at ito ho ay mas malaki pa aray. Para na rin ho aring kuhan, kaunti na lamang ang laki din ni Cardo. Me, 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 me. Me. Yan. Yan ho. Napakagaganda ho nito. At yung isa naman ho, ay nandito. Yan, sa loob ho. Baka ho sakaling kayo bibili, ay di mag-comment na lamang ho kayo o tumawag ho sa akin. Yan ho. Yan, kasama ko rin ho ang tatay sa pagpunta.
Ayan eh, wala mga 2 taon.
Aray.
Wala. Are, idali mo yung isang walang sungay na yon.
Aray ho yung isa. Yan.
Marami din napapaibig sa walang sungay pagka
Me, me, me. Yan ho. Tingnan nyo ang lambi na ray. Bata pa aray. Aray nasa mga kuha nila.
ay isang taon nila nga.
Isang tao na yun. At aray naman ho. Kung gusto nyo, ay solidong katawan. Wala lang ho aring sungay. Huwag mo ko susuwagin. Aray ho. Nang, laki nga. Ang dibdib ah. Parang pader. Ayan. Ayan ho. Aray yung maskulado maskulado. Sa mga naghahanap ho ng ganado rin. Aray ho, pag nabili nyo, pwede kayong magpabayad ng babadi yan ho sa lugar nyo. Yan. Ayan ho, at hindi ako mapapahiya sa inyo. Garantisado ho, aray. Talaga.
Pagpasan mo, ipaliwi anak.
Ayan, nandito naman tayo kay sir na mga breedingan. Mga babae nandito, dumalaga.
Wag na, luwag naman. Ha? Ayos na yan dyan.
Luwag naman makukunan ng picture ng
Ayan. Kuya, saan mo dadalhin? Ah, ihiwalay.
Yun ang pinababa ko kay kuha ng anak.
Ay, iwawalay na.
Hindi.
Ay, hindi pa ho.
Ay, hindi ka na. Ikaw? Yung sa dapol.
Ay. <laughs> Walang lumabas. <laughs> Ako nga, nagpababaho rin eh. Walang lumabas eh. Puti rin.
Yan ka.
O, wala pang balingusan.
Ay, traditional eh.
Traditional pa ang lumabas.
Ari kuya, ang ginagamit yung barako dito sa inyo.
Ay, nung una, yung pa mga kuma, pero doon na ako na.
Dito.
Yung mga super, mga kuha eh.
Yan ho. Balingos. Naputol ang sungay. Nasabit siguro aray.
Matapang, iyaw, higa, sabay.
Ay. <laughs> Aray, ang isa. Barako din. Ang ganda naman ng bahay. Aba, may baboy din pala din eh. Pero malaki ang katawan, aray. Ang paa. Ina, ang paa para sa baka.
Maganda ibot mo pa anak.
Oo, laki nga eh. Tingnan nyo naman, lambi. Parang, ano, ang tapang nga. <laughs> Ang lambi ho, para sa baka.
Paanak na ito dapat.
May solido sila. Ito, bakit ho ang iba hindi rin nakikita ang pwedeng din magpababae? Pareho isa. Yan, barako din.
Paanak yan niya, boss.
Paanak ho, aray.
Oo.
Oo. Ayan na, papasukin naman natin yung kay sir na mga dumalaga. Narinig ho ang dumalaga niya, no?
Yung paanak ko, kakunti naman din ako, ha.
Ayan. Bahay, oh. Ganda eh.
Kaya kay matagal na rin ang iyong bahay na ito ng kambing eh.
Alin ho, ipupull out nyo.
Yeah.
Oh, aray, pamull out. Pambenta. Babae.
Oo.
Ay, ano ho, aray inyo rin paanak dito.
Oo. Yun ang paanak na kay Jace.
Ah, yung kay Jess, ho.
Ay, nakamukha naman eh.
Yeah.
Kita ang figura.
Kita ang katawan.
<laughs> Sa figura ho, magkalayo, magkalayo. Ay, ang inahon nito.
Namatay nga.
Oh. Gamot din si sir na ginagamit. Tingnan nyo naman, ho, parang tigbalang na eh.
Parang unggoy ang upo, ano.
Sungay na sungay lang ho, ay baka rin laman na ng isang kato, ng isang kawali.
Hirap patabain eh. Ay, ang hirap mo na pag...
No? Lahat ho ng barako ni sir, aray ang ama, tingnan nyo naman. Ang katawan, solidong solido. Oh. Ay, mukha-mukha pa lamang ho. Oh. Ang laki. Tingnan nyo ang paa.
Tinesting ko, ano, tinesting ko doon pababay.
Wawasakin ang kor.
Siya, kailang gawa na ho lang.